Don't pull it.
Pakuluan nyo lang yung tubig.
It's gonna hurt yourself.
Then, lagay natin to.
It's gonna hurt yourself.
Ayan.
You you gonna
Halo lang. Tapos, ayan, kapag mainit na yung kawali, painitin mo. Yung kapag mainit na, lagay natin ng bawang.
Can I get my shirt?
Pwedeng golden brown, pwedeng hindi.
This is too hot.
Okay, lagay na ang onion.
I just, I just take off my shirt, but it's hot outside.
You, but you're not outside, you're inside. Halo lang. Are you gonna take a shower?
No.
Why did you take off your shirt?
But I cannot not take a shower. What are you doing?
Play with tita, tita muna. Ayan, ganyan na lang. Habang tayo ay nagpapakulo.
I don't need to no cut the me. Up, up.
Chicken. Pinakuluan ko na siya para mabilis.
Got Uh, you need a bite
Pag nagluluto ako,
okay?
igisa ko muna lahat ng ingredients, pati yung gulay. Ayan. Kapag okay na, golden brown na, hotdog. Gisa-gisa lang.
I need hey, blood, my blood.
Kahit di nyo na pakuluan yung hotdog. Kasi,
Uh,
kukulo pa naman yan mamaya.
you, you gonna, you gonna will be do better soon, okay?
Then the carrot.
I, I guess I was where's the number one?
Gisa lang din.
No one. Two. No. You let's go. Let's go really go a giant pool. A giant pool. Giant.
Don't use the pool, anak. I haven't, ano, clean it yet.
You have the ball.
Where's the ball?
Wow. Is the ball?
I don't know where you put it.
Where you put it?
It's not in the fridge, anak. It's not there.
It's not there. Mm. No, it's not.
Ayan. Then, i-next natin yung <clears throat> cabbage or repolyo. Iba-iba tayo ng way ng pagluluto ng sopas. Ako gusto ko ginigisa ko muna sila. Ayan, lagay na natin. Igisa rin natin.
Ayan na siya. Mas gusto ko sa sopas maraming gulay. Kasi mahilig din sa gulay yung anak ko. Huwag niyo masyado i-overcook kasi kapag sinalin nyo dito, pag sinalin nyo rito, maluluto pa siya. So yan, gisa-gisa ang gulay. Ito naman, kumukulo na. And luto na rin siya. Makita nyo naman kasi malambot na yan. Ta-transfer lang natin to dito. Ayan. Mahirap mag-video kasi isa lang yung phone ko. Na ating sopa sobrang sagana, hintayin ko lang kumulo. Actually, kumukulo na siya kanina. <laughs> Paglagay ko ng gulay, huminto. Yan, gusto ko sa sopas, maraming gulay. Tsaka ito na lang yung sopas na natira. Kaya, pagkasyahin na lang kung anong nandyan. Pagkulo nito, ilalagay natin ang chicken cubes. And then, ang ating evap, evaporada. Naglalagay din ako ng krema. Ito lang kasi yung available. Lagay ako ng krema para creamy siya. Then, lagyan natin ng black pepper or paminta. Then, salt. Salt. Yan. Then, saka natin ilalagay yung egg. Ganun lang. Ganun ako. Ay, ganun. Iba-iba man tayo ng way ng pagluluto. So, share ko lang yung way ko kung paano. <laughs> Ito yung gusto ng anak ko eh. Punong-puno ng gulay, no? <laughs> Sopas ba to or gulay? Yun na, kumukulo na siya. Lagay na natin ang eba. Hala, umapaw na. Wala akong malaking lalagyan. Evap, okay lang yan.
Hala, apaw-apaw na siya sa sobrang dami ng ano. Tapos ang liit ng lalagyan ko. Then, pwede naman natin isabay na lahat. Chicken cubes. Paminta. Nilagyan ko na siya ng salt kanina. Paminta na lang. So, yung salt naman, depende sa ano mo, panlasa mo. Kung gusto mo ng maalat, go. Gusto mo ng matabang. Ako kasi hindi ako masyado naglalagay ng salt kasi yung baby ko. Yan, din. Yan natin i- lagyan natin ng Alaska na lang natira ko. Krema. Para creamy siya. Hindi ko nilahat kasi <laughs> may paggagamitan pa ako mamaya. Hindi kami makapunta ng palengke kasi nga lockdown, may oras. So, ayun lang muna. Wala, umaapaw talaga.
Is there one or two?
Usually, nilalagyan ko ng mushroom. Yung cream of mushroom soup. Mahilig kasi ako sa mushroom. Kaso ito lang yung stock namin. Kaya ito lang. <gasps> Oh my God. May egg pa ako. Ilalagay ko sana tong egg ngayon. Kaso lang, maapaw na siya. So, later na lang. Since luto naman na to, pwede na lang ilagay mamaya kapag ano, kakain na. Hindi na kaya talaga eh. Yan. Aming sopas. Aming sabaw. Ang <laughs> liit talaga ng lagayan ko, my goodness. Tatlo lang naman kasi kami dito sa bahay. Kapatid ko, baby ko, tsaka ako. So, yung mga lutuan namin maliliit. <laughs> Pang small family. Halo-halo lang para pantay yung luto. So, ito na. Umusok-usok pa. Tapos, nilagay ko na yung egg. Pakainin ko na yung baby ko.
It's so much to, to scratch voodoo. Uh, you have sugar.
So, ito na.
Halloween, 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 Halloween.
Let's eat.